Mga pangalang may malaking populasyon sa Pilipinas. Bago tayo isilang sa mundo, ay pinag-isipan na ng ating mga magulang kung anong pangalan ang ibibigay sa atin upang maging ganap na individual sa mundo. Ang mga pangalan natin ay ang nagsisilbing daan upang makilala tayo at walang kalituhang magaganap. Ngunit alam nyo ba na dito sa Pilipinas ay mayroon talagang kaparehong pangalan na nagaganap? Pero bago ko ipagpatuloy ang videong ito ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel na Timeless Trends para maging updated kayo sa mga bago kong videos. Mga ka-TV, simulan na natin ang videong ito. Mga pangalan ng tao na may pinakamalaking populasyon sa Pilipinas. Number 15, Richard. Ang pangalang ito ay may kabuuhang populasyon sa Pilipinas na 367,156. Ang pangalang ito ay may frequency na 1:289. Number 14, Joseph. Ang pangalang ito ay may populasyon sa Pilipinas na 379,099. Ang pangalang ito ay may frequency na 1:280. Number 13, Danilo. Ang pangalang ito ay may kabuuhang populasyon na 401,658. Ang pangalang Danilo ay may frequency na 1:264. Number 12, Rolando. Mayroon namang 407,600 na populasyon ang pangalang ito sa Pilipinas. Ang Rolando na pangalan ay may frequency na 1:260. Number 11, Jocelyn. Sa Pilipinas ay mayroong 407,964 na populasyon ang pangalang ito. Dahil sa marami ang mayroong pangalang ito ay nakapagtala naman ito ng frequency na 1:260. Number 10, Reynaldo. Ang pangalang ito ay mayroong kabuuhang populasyon na 415,417. May frequency na 1:255. Number 9, Antonio. Nasa 426,223 ang populasyon ng pangalang ito sa Pilipinas. May frequency ito na 1:249. Number 8, Romeo. Marami ang taong may pangalan ng katulad nito. At may populasyon ito na aabot sa 458,768. Ito ay may frequency na 1:231. Number 7, Joel. May populasyon ito na 467,300 sa ating bansa. May frequency ito na 1:227. Number 6, Michael. Ang pangalang ito ay may populasyon sa Pilipinas na aabot sa 547,421. Dahil sa marami ang gumagamit ng pangalang ito ay may frequency naman ito na 1:194. Number 5, Mark. Ang populasyon naman ng pangalang ito sa Pilipinas ay 630,830.
Dahil dito ay may frequency naman ito na 1:168. Number 4, Jose. Umabot naman sa 643,811 ang kabuuang populasyon ng pangalang ito. May frequency naman ang pangalang ito na 1:165. Number 3, John. Ito ay talagang kadalasang naririnig nating pangalan. Ang pangalang ito ay mayroong 661,521 na populasyon sa Pilipinas. Ito naman ay may frequency na 1:160. Number 2, Maria. Alam naman talaga natin na sikat ang pangalang ito. At dahil dito ay may populasyon ito na 873,664. Ang pangalang ito ay may frequency na 1:121. At ang number 1 ay Mary. Ang pangalang ito ay talagang matunog at sikat dahil marami ang mga gumagamit ng pangalang ito. Ito ay may populasyon na 2,229,082. Dahil sa marami gumagamit ng pangalang ito ay may frequency ito na 1:48. Mga ka-TV, para maging updated kayo sa mga bago kong videos, don't forget to like, subscribe, share and click the notification bell ng channel na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat.